Hello guys, andito ko ngayon sa tabi ng sari-sari store ni Kathy. Ayan siya sa paligid. Tingnan natin kung anong meron sa likod. Yun na yun. Wow, ang ganda naman ng gumamela. Ayan ang hangin. Ah, ang dami ng bunga na itsabego nila. Ayan siya. Wow, presko. May alagang aso. Dito rin ba nakatira si Ma'am Olive?
Ah,
Tignan niyo naman yan, may slide, oh. Ang galing. <laughs> So, gumawa sila ng semento. Ayan.
Dati ata nila sa block daan.
Anak ni Kathy. Ah, ito yung sa bukid. Presko siya, oh. Parang sa atin sa likod, ano? Ay, naglalaro sila ng volleyball. Ang hangin. Kids, paghapon dito, naglalaro sila sa bukid. Ay, may kalabaw, may baka. Meron dyan sa likod na yan. Pag pumunta ka dun sa likod na yan, ito rin sa amin. Pero ang ganda ng scenery. Tingnan naman yan, guys. Meron silang hello. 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 What's your name? What's your name? Your name? Mir. How old are you, Mir? How old are you? Oh, you're 4. Wow. I like the color of your eyes. You not know? Hello. What's your name? Amanda. How old are you, Amanda? You're 4 years old. Okay. Are you sisters? Yeah. So where do you live then? Do you live nearby? Where's your house? Which one is your house? Oh, that one. Okay. You're so pretty. Wow. <laughs> You like dancing? Oh, wow. Oh, that's very clever. Really good. Your mom loves dancing. So you learned that from your mom then? Yeah. Yeah. Your best friend? Yeah.
You don't mind you in the video? You don't mind? Is it okay? You in the video?
Yeah.
It's okay? Right? Okay.
My mom is in there in house.
In your house. Okay. I hope that it's okay. Maybe I can ask your mom if you can, if it's recorded, eh? It's recorded in my camera. It's okay.
Yeah.
Okay then. Thank you. Guys, ikaw naman yan. Tapos meron silang sila. Hindi ko sila kilala. Hello! Kumusta? Parang naalala ko yung bibingka na tinitinda mo na masarap, yung merong malagkit siya tapos may buko.
Oh,
Ikaw ba yun noon? Di ba Ken Sabel? Yung mother mo? Tapos ikaw nagtuloy.
Eh, ano, the border ti bibingka.
Oo. Ikaw pa, ikaw nagtuloy.
Awan, ako kami na
Masakit. Hindi mo tinuro sa mga ano, pamangkin, sa mga anak?
Sara eh.
Ikaw lang, original.
Awan, awan, yun ako, dadami Manila.
Manila, doon lang sila nagtatrabaho. Kasi tanda ko yung ano niya, yung bibingka niya, masarap. Lalo pag mainit. Yung may buko.
Steven.
Oo. Yun ang masarap. Yun yung gusto-gusto ko noon. Yung lagi kinukuha namin. Ikaw na.
No nagparami, iyaramida.
Ah, magkano ngayon tinda mo? Pag nag-order sa'yo ng ganon.
Adi, paano di, depende. Pagiging dapat yan. Hindi ka 500.
Ah, tapos yung
Sa loob.
Ah, pag marami.
Para amin na diyan.
Ah, tapos ikaw,
Ticket, ticket,
500 lang kita. Di labor mo, yung pagluto. Oo. Oo, syempre, yun ang mahirap. Yung bili ng rekado, madali lang yun. Pero yung maggawa ang mahirap.
Siyempre, mother ko.
Ginaga na di lilang, eh, lilang.
Karurupang Lola Angking.
Hindi makita niya.
Oo.
Wala na mga di barrio.
Oo. Oo.
Kumurek ka.
<laughs> Okay. Tara. Salamat ha. Pag mag-order ako sa'yo sa ano, yung sa akin iwan ng Laria. No? Sige. Tara. Saan? Ito may nagkakahoy. Ay.
Kabsat na daydiay kin Odi ka nakag-ano na anak ni Manang.
Ay, gano'n.
Ayun, kasi number ko na.
Ay, umiiwas naman isa.
Picture, picture. Sige, picture.
Hindi.
Ah, di ko nakalaing.
Hello, Mana. Ano yung
Dire, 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 dire.
<laughs> Eh, kaso lang ito nagtago eh. Manang, ano yung dala mo? Ang bigat. Anong gagawin mo dyan? Panggatong, saan galing pa sa bundok? Pang ilang araw mo yan na gatong?
Mga tatlong araw.
3 days. Ah, ganon. Kasi yung
Araw na din kami din, ma'am. Ama, mati
ginagawa mo yan palagi.
Anak dadi, anak dadi.
Ginagawa mo yan palagi. Patingin nga. Kaya ko. Ay, hindi ko kaya. <laughs> Ang bigat. Paano mo so hanggang malayo pa lalakarin mo?
Taas na bundok na yun, oh.
Doon ka galing?
Pinakamataas na bundok, oh.
Doon sa taas na yon. Tapos bababa ka, iuwi mo.
Yes, ma'am.
Saan ang bahay mo?
Doon pa, ma'am, sa malapit sa, ano, sa tabi.
Eh, wala ka bang ano? Sana yung may kalabaw, hihilain ng kalabaw. Wala. Wow. Wala kang kasama sa bahay na lalaki?
Meron, ma'am.
O, bakit? Ikaw?
Ako talagang nangangahoy, ma'am, kasi
Ganon. So, after 3 days, balik ka na naman uli.
Hindi, bukas ulit, ma'am.
Bukas ulit.
Nakuha na naman kami
Ng kahoy. So, 3 days yan.
Baba, ay,
Wow. Kaya pala ano. Pero hindi basta-basta kahoy yan, ano. Talagang tamang panggatong.
Kahoy talaga.
Gatong talaga. Eh, yung kahoy na ano, yung palm tree, hindi pwede yon?
Pwede, ma'am, yung mga lalaki. Meron pang mga lalaki na
Ah, malalaki. Oh, wow, kaya pala ang hirap, ano. Galing naman, lakas mo. Hindi ko kaya yan. Kapatid, oh my God! Diyos ko po. Parang panglalaki na ano, no, na trabaho yan.
Ha? Alam pa. Anak dadi Auntie Merly.
Gilbert yun. Gilbert.
Ay, naga na tayo. Ah, Chiki. Bueno.
Kadi na inyo, Mario na, Gina.